Oh, hello. So for today's video, mini vlog karong Sunday. Sunday ni unya. Karong adlaw is maulan. So bad weather karong adlaw, tugnaw. Unya gi-invite man mi siyang mother nga mga on diri mag-dinner siyang balay. Dayon nag-prepare siya og beef. Dayon na jud rice. Syempre, gitulutuan po siya og rice na siya boil bag diri, kabalo na siya nga nay salad. Sus, pagkalami siyang salad nga gibuhat. Dayon kuan kaning napon may dessert. Of course, among dessert diyan na alams na kay ting kuan ba aron, ting harvest ba aron. <laughs> Oh, ang salad lami kay sa nga tanan. So syempre, oh, nauna ta sa table kay hotdan ta ba. Vips too. So pag kuan ay pag-pronounce, kalimot kung saan to pag-pronounce. Dayon, strawberry, fresh strawberry, nagpalit po sila strawberry. Dayon, kaingon kog unsa yang gitawag sa kuha kay na daw siya ihatag sa kuha. Sus, kay gipalitan dai ko niya og curly, pang curly hair. Oh, di ba? Gitisting dayon. Wa na di na dugay-dugayan. Testingan dayon, oh, di ba? Oh, love jud kay kuha ni akong ugangan jud kay sus, bisan pag pila na ka years yung nawad-an kog mama, murag feel na ako nga na ako'y mama. Salamat kaayo. O, di ba? Testing dayon. That's all. Thank you. O, lipay kay nawong oh. <laughs>